Sa pagiging malaya ko pong iyon, doon ko natutunan yung mga bisyo, gaya ng paninigarilyo, alak, sugal, babae, maling barkada. Doon ko din po natutunan yung pagmamariwana. Yung misis ko nagsawa na iniwan niya ako. Dinala niya yung dalawa kong anak. Ako po si Richmond Tubieron, thirty-three years old. Bago po ako mapadpad dito sa Simbahang Universal, ako po yung klase ng kabataan na independent. Masyado akong malaya sa lahat ng gusto kong gawin. Walang pumipigil sa akin. Walang gumagabay sa akin na tama. Masyadong malaya sa kalayawan. Sa pagiging malaya ko pong iyon, doon ko natutunan yung mga bisyo. Gaya ng paninigarilyo, alak, sugal, babae, maling barkada. Doon ko din po natutunan yung pagmamariwana. Napadpad, na, napadpad din ako sa grupong four twenty Philippines, yung Philippine Cannabis. Yun po, uh, isa sa initiation nun na kailangan kong magmariwana sa in public place, which is ginawa ko. Tapos hindi ako aware kung ano pala, na pwede pala ako makulong sa ginawa kong yun. Wala akong kaalam-alam. Nakikijoin lang ako ng nakikijoin. Dahil sa malaya nga ako, walang pumipigil sa akin, walang nakikialam sa akin. At pag may nakikialam sa akin, inaaway ko. Yun po. And then, nung time mo na po na yun, talagang naninira na rin kami ng buhay ng mga inosente. Dahil napadpad ako, nasa, nakasali din po ako sa gangster. Yung gangster na yun, yung gawain nila, talagang masama. Nang-hold up, and then bisyo, sugal, yun, tugtugan. Eh, talagang may mga ano pong mga kababaihan na to the point na pag nagiinuman kami, bebetsinin pa po namin yung kainuman naming babae para magawa namin yung kahalayan. Eh, masyado nga po akong malaya, talagang ginagawa ko yun. Naging leader po ako ng isang clan. Doon ko nakilala din yung misis ko. Ako yung promotor nung sinasabing clan. Ako yung leader, ako yung founder. Magsiset up ako ng E B para mag-inuman kami. Yung misis ko ngayon, siya yung girlfriend ko noon. Gumagawa kami ng Ginagawa namin yung makamundong bagay na talagang wala kaming alam na mali pala yung ginagawa namin. Ginagawa lang namin yung gusto namin. Hanggang sa nabuntis ko po siya. Nagkaroon kami ng anak, dalawang anak. Pero yung buhay ko, piling, piling binata pa rin. Ginagawa pa rin yung gusto. Hanggang sa nasira po ng tuluyan yung buhay ko noon. Nung yung misis ko nagsawa na, iniwan niya ako. Dinala niya yung dalawa kong anak hanggang sa napadpad po ulit ako dito sa simbahan. Doon ko na na-realize na may dapat na akong gawin. Noon, noon tinuloy-tuloy ko po na pumunta ng simbahan. May one time po na nilapitan ako ng pastor. Then sinabi niya sa akin na kung gusto mo talaga ng pagbabago sa buhay mo, kailangan may gawin kang sakripisyo. Nang from time to time na uma-attend ako, nandun din po yung katuruan na patungkol sa Palabra de Honor, yung paninindigan. And then po, nung, nung natutunan ko po yun, doon ko na inadapt sa sarili ko na kapag sinabi mo, dapat panindigan mo. Yun po. Sinimulan ko yung, yung salitang yun sa sigarilyo. Hindi na ako maninigarilyo. Hanggang sa tinanggal ko na rin yung pag-aalak, pati yung pornography, online games, tinanggal ko po. And then, nagtuloy-tuloy po ako. Hanggang gumawa kami ng chain of prayers, sumali ako sa Inteliment. Doon po, doon nakita ko yung lahat ng mali sa buhay ko. Doon sinimulan ko yung pagbabasa sa gospel. Inadapt ko po yung bawat natututunan ko. Hanggang sa unti-unting naging malaya ako sa bisyo. Nung time na yun, may, may kasal na po nun eh. May patungkol sa marriage celebration po. Then, nag-decide kami ni Missus na dapat ito na. Kasi yung ginagawa namin kahalayan, matagal na. Dapat na namin itama. And then po, dumating po yung pagkakataon na magkaroon ng twenty-one days of fasting, fasting of Daniel. First, nung first time ko pong sumali, doon ko na-receive. Doon ko po yung na-receive yung gabay ng Diyos, yung Holy Spirit po.
And then po, nagtuloy-tuloy po yung pagbabago sa buhay namin. Ngayon, nagkaroon na po kami ng sariling tahanan ng asawa ko. Malaya na kami, ma- nagagawa na namin yung desisyon namin. Ngayon, mas nagagamit na po kami ng Diyos. Nagka, na, nakakapag, ano po kami ng special work, and then nag-evangelize po. Pati na rin po yung mga anak ko, sumasama na din po. Ngayon po, ako at, at ang pamilya ko, buong pamilya ko po, ay naglilingkod na sa Diyos dahil tinanggap na namin yung, natanggap na namin yung kumpletong kasiyahan po.